Naputol ng maaga ang season ni Wembanyama dahil sa deep vein thrombosis na ikinalulungkot ko.
Uh, bigat.
Pero at the same time, oras nang bigyan natin ng proper na seremonyas ang kanyang pag-exit. Araw ng Kubra, Big Time Wembanyama.
Counting time.
Piso sa kada puntos. Nung una ay napapakamot ako ng ulo sa dami ng mga tres na pinupukol ni Wembanyama. Pero nung tumagal eh, medyo naiintindihan ko na rin. Dahil una, I'm sure, alam ng Spurs coaching staff ang ginagawa nila. At pangalawa, nag-improve naman talaga ang shooting ni Big Time. Ang total nito ay i-enter ko mamaya sa tinatawag kong clear or Chambalero Legit Explicit Accounting Report. Pambili ng sponsored jersey ng Chambalero at may bago tayong pakulo. Abangan.
Tanggalin ko lang muna to, Plok. Itong mga nakabalot. Kawawa naman yung kahera.
Bakit?
<laughs> Kukut-kutin nila yan.
Oh, grabe naman kasi yung balot.
Kaya nga, kaya nga. Tanggalin ko na yung mga binalot ko. Para sa mga kahera sa bangko. Alam ko they find ways. Pero, <laughs> pero tanggalin ko na. Okay, Plok. Ito na ang ating mathematics. And the answer is one thousand one hundred sixteen. Yan po ang total score ni Victor Wembanyama sa kanyang naputol na twenty twenty-four twenty twenty-five season. Thank you, Big Time Wembanyama. Time to ligpit. Yung papel, unahin natin. Magkakalaman na yung wallet ko, Plok. <laughs> Hintayin lang natin yung iba. After ng finals, i-deposit natin to sabay-sabay. Big Time Wembanyama, one thousand one hundred sixteen pesos. Baon check!